Ayan, ito na yung natanggap ko na prize kay Tita Lyne Lewis Vlog nung kanilang wedding anniversary. Ayan na. Bubuksan na natin. Pinadala to ni Tita Lolita. Dito mo yan lang. Ayan. Bubuksan na natin siya. Bakit matalim daw itong gunting na to? Ayan. Buksan na natin. Ito, pakita mo ha. Ayan. Ayan. Ang laki ng box. Ayan. Wow, meron na akong laruan. May bago na akong laruan, no? Ang laki, oh. Ito kasi pinuputok-putok kong ganyan, oh, di ba? May bago na naman akong putukin. Paputukin. Hmm. Ang daming bubbles. Yan. Yan. Thank you po, Tita Maria. Ayan. Buksan na natin. Vivo Y sixty-six. Y sixty-six pala tong sa akin. Parang inapanood ko, Y fifty-five. Diba? Ayaw pa atang ma-open. Ayaw niya magpabukas. Yan. Ayan o, may plastic. Bagong bago. Y sixty-six. Ito plastic niya. Yan. Cellphone. Ngayon, paano to? Paano to? Wala nito sa earth. <laughs> Ayaw mamigay. Ayun, ganito pala. Hmm. Dual selfie camera. Ay, dual selfie camera. Oh, yan. Vivo. Diba? Ngayon, paano to? Ayan. Ayun. Ay, ito siya, oh. Anong color? Baliktad pa pala. Ayan. Oh.
Ayan. Ayan siya, oh. Anong color? Ay, parang yung kay ano rin, old, old rose. Ayan. Rose, rose, ano, ayan, oh. Vivo. Ayan, Vivo. Tingnan muna natin yung mga laman niya kung may charger. Ano to? Ay, wala pala itong laman. Ayan, oh. Mayroon siyang charger. Ayan. Charger. Diba? Bago ang charger natin. Tapos, meron siyang, ito yung panlagay ng SIM. Bubuksan mo yung gilid ng cellphone. Ayan. Para ma-open natin lagyan ng SIM. Tapos, meron pa siyang bagong headset. Okay, sira na kasi yung aking headset eh. Meron na akong panibagong pamalit. Ayan, headset. Charger. Kompleto. Tapos, oh, ito, may manual pa. Ito, may patangay din siya na case. May patangay siya na case. Oh, diba? White ang color. Kasya ba? Oh, diba? Kasya. Kasya ang kanyang case. Ayan. Pero, bubukas muna natin ang cellphone. Ayan. Open natin. Yun. Ayan. Ayan ang mga open na siya. Ito siya. Thank you po, Tita Maria, Lyne Lewis Vlog, at Tita Lyne Lewis Vlog. Ayan. Ayan. Salamat po. Happy anniversary po ulit, Tita Lyne Lewis Vlog and Uncle Jimmy. Ayan, thank you. Ayan, patangay na po ang charger. Ngayon, nag-open pa siya. Wait pa natin. O, diba? O. Maraming maraming salamat po ulit, Uncle Jimmy at saka Tita Maria Lewis Vlog. Ayan. O, ayan. Okay, okay na. O, English. Ayan sa English. Yun lang, hindi ako marunong mag-set up kung paano mga gagawin. Ayan. Basta nakaganyan na po. Maraming maraming salamat po ulit, Tita. Ayan. Thank you po, Tita Maria. Happy anniversary po ulit sa inyo ni Uncle Jimmy. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Lalagay na natin yung housing, yung case niya. Lalagay natin ang case. Kakasyahin natin ang case. <laughs> Ayan. Ayan, mamaya ko na ayos. Thank you po ulit. Bye-bye.